Hello guys, welcome sa ating munting channel. Halika't ating isurvive ang ating tanim na rambutan. Hope na may matutunan ka sa video ito at sana tapusin mo ang video ito hanggang sa dulo. Hello guys, welcome sa ating munting channel. Kung nakikita nyo guys, yung ating rambutan is medyo alanganin na at nabuwal dahil sa bagyo. Ano yung bagyo ng Rolly. Kaya aayusin na natin ito siya guys, no? Bali, i-recover natin siya kung sasakali para mas okay. Ayan. So guys, singit ko lang guys yung aking prototype na liquid fertilizer. Ito guys is pinagsamang dugo ng isda at liquid vegetable waste na na-i-vlog na natin mga nakaraang araw. At yung hugas bigas, nilagyan ko lang siya ng hugas bigas o tinatawag na pinaghugasan ng bigas na mayaman sa nitrogen. So guys, ito yung dinidilig ko dito guys, no? Yan. Tapos ito guys is itong ating vermicast. Medyo alanganin lang kasi guys yung ating vermicast kasi red eagles ang ginamit natin. Bali, hinarvest ko lang siya. Yan guys, bali yan, naisingit ko na guys, no? So guys, sa pag-recover nitong ating rambutan is gagamit tayo ng walis tingting. Yan, bilang kanyang support. At itong ating, hindi naman siya tape, masasabi ko na siya isang pambalot sa markot. Yan, yan mga pambalot sa markot. Marcoting tape yata ang tawag dito. Medyo nakalimutan ko na guys, ne. Yan guys. So guys, yung lupang ginamit naman natin, pinagtaniman natin ng rambutan is bao ng nyog na na-vlog ko na rin yung benefits nitong bao ng nyog or yung bunot ng nyog pala. Kung anong kagandahan nito, na-vlog ko na rin ito guys, no? So tapos ito guys, yung ginamit natin lupa is clayish loamy na hindi ko pa siya na-ibablog pero homemade siya or ginawa ko as in experiment, prototype din siya guys, no? Ayan guys. So guys, kung nakikita nyo guys is mataba naman ang ating rambutan at tumutubo naman yung mga kanyang mga buds. Ayan. Sabi natin na survive na siya. Bali, isang linggo na kasi siyang bali. At ngayon lang ako nagka-time para i-recover siya. Medyo okay pa naman siya eh. Ayan. So guys, sa pag-recover nitong ating rambutan is tutusok lang natin tong ating mahiwagang tingting, no, o coconut leaves. Yung tinatawag, yung sana ng coconut leaves. So yan. Tapos ito guys is babalot lang natin siya. As in support lang talaga siya guys. Okay, papaliin lang natin. So masyadong malaki si walis tingting natin guys. Ayan, ito siyang kabila. Ito guys is nagawa ko na sa papaya to at nakasurvive naman yung papaya, kaya gagawin naman natin sa rambutan kung makasurvive din yung rambutan. Ayan. Tapos ito, tingnan natin siya at babalutan. At di ko makita yung balot. Ayan. Para siyang packing tape, may dikit din siya. Pero hindi naman siya total packing tape. Alam ko talaga guys is marcot tape yata ang tawag dito. Hindi ko gaano kasi nakakabisado yung tawag. Saan natin siya itatali lang ganyan. Ayan. Ayan guys. Ganyan lang ang gagawin natin sa kanya. Dagdagan pa natin. Ayan guys, bali okay pa yung kanyang tape atong si ating rambutan. Bali nakakasurvive talaga siya dahil mataba yung lupa natin at dinidiligan siya ng ating experiment na liquid fertilizer. Ayan. Kaya nasusurvive siya. Di ko alam guys kung anong meron dito sa ginawa kong prototype liquid fertilizer at kailangan ko pa ng further research. So guys, bali wait lang tayo ng 1 week para masabi natin na nakasurvive talaga tong ating rambutan. So hanggang dito na lang muna ako at mag-wait muna tayo ng 1 week. Pasensya na guys sa mga tilaok ng manok. Yan.
So guys, mabagyong araw sa ating lahat. Bali, dito tayo sa update ng ating pag-recover sa ating rambutan. Medyo unsuccessful yung ginawa natin dahil 1 week na siyang nabalik. Buti sana kung mga 2 or 3 days natin na siya bag na na-recover. Kaya nabulok siya. So guys, punta tayo sa phase 2 ng ating pag-recover dito sa rambutan. Kung saan guys, puputulin na natin siya. Yung kanyang balot. Ayan guys. Bali guys, hindi pa naman totally patay itong ating rambutan. Kaya kailangan natin ayusin. Ayan. Tanggalin natin yung balot. At kailangan natin talagang putulin ito guys, no? Kung nakikita nyo guys is na-recover naman natin ng konti yung kanyang katawan. Pero medyo severe na yung bali niya at natuyo na. Kaya hindi natin siya totally na-recover. Kaya mga guys is puputulin na natin siya guys, no? Para makapag-recover siya ng maayos. Putol na siya guys, no? Putol na natin yan. Ayan. Bali guys, tapos dito guys is babalutan na lang ulit natin konti nakapuno na guys. Para hindi mabulok yung kanyang pinakapuno. Ayan. Ayan guys, bali hindi pa totally patay nga itong ating rambutan dahil gumamit tayo ng dahon ng nyog o yung coconut husk mismo, no? Saka gumamit tayo ng vermicast na hinalo natin dito kaya masustansya yung lupa natin. At itong ating prototype na liquid fertilizer na inanuhan natin ng FFA o FAA o fish blood, saka ng liquid vegetable waste, saka ng hugas bigas. Hinalo natin, pinumont natin. Ito yung dinidilig natin para makapag-survive siya ng tuluyan. So guys, di pa siya totally patay guys, no? Kaya stay put lang tayo, stay on. Bali, wait lang po tayo ng mga 1 week ulit, ating update. At sana makapag-survive itong ating rambutan. Thank you guys sa panonood. At wait lang po tayo ng update.
Guys, welcome ulit dito sa ating channel at ako'y nagbabalik muli para sa report update ng ating rambutan. Kung nakikita nyo guys, yung ating rambutan is medyo nakasurvive na siya, no? Ayan, ayan, ayan. Pero guys, hindi pa natin siya totaling pwedeng ilipat guys dahil pa-sprout pa lang yung second, yung mga buds niya. Ayan. At natutuyo pa yung pinaka-stem niya dito. Ayan, nakikita niyo to. Tinuturo ko. Ayan, tutuyo yan. Bali, sa terminal buds siya tutuyo ulit. Kaya kailangan pa natin siyang obserbahan kung tuluyan siyang matutuyo at mamamatay ang ating rambutan. Yan guys, no? Bali guys, kung nakikita nyo, is successful na yung ating ginawang recovery sa ating rambutan. Yan guys. Saka ipapakita ko lang sa inyo din guys yung ating mga tips, cuttings na callus na ating na-germinate na at ready para sa pambenta next month. Yan guys, bali hanggang dito na lang ako. Hope na may natutunan kayo sa video ito. Like and subscribe na lang sa aking channel. At huwag nyo rin kalimutang i-like ang aking Facebook page na ilalagay ko sa description box below. So guys, hanggang dito na lang ako and happy planting!